Smile. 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 sa ay, YouTube Smile. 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 na Awan, Smile. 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 video. Smile. Smile. video Smile. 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 Tagay, Smile. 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 pa! <laughs> Swan mo. Dali na, inom na ng ano. Cheers. <laughs> Marte. Marte, dali. <laughs> Parang nga sa bus lang ah. Numutong <laughs> bus. <laughs> like oh, oh, ngiti. Nito picture, please. Gas fare. Pinare. Ilalagay natin sa YouTube. O bids. Tiana na sigindi ang inom inom mau <laughs> aku main game dari sikat din sa youtube dia yang ini di gas <laughs> loh ya gimana are teng <tikin> aku oh pare. Hey, pare, <laughs> Apel ka sa akin! Pare! Pare, tabaho na pare. Tabaho na pare ha! Yes pare! Yes! Sige lang! <laughs> Pag-uwi! Hindi to picture, galaw ka! Inom! Inom! Bilis! Cheers! Nelly! Inom ka! Dahil diyan, kung gusto mong magka-pera, na mo sa iyo, ka pa Nelly, isasama kita sa Youtube! Kawi ka!